Bayaw, bayaw, iboto ang mga bayaw.
Yan, ang laki oy. Tumakas.
Oh, grabe oh. Grabe yung takas niya.
Yan.
Laki. Hmm, laki.
<laughs>
Baga ikas wey.
Hindi mo tuman ng suga. Gaya kay go.
Yan. Ang ganda mga kabusing, pero kulang lang. Kulang. Yun. Ay, tumakas na naman.
Ano man?
Tumakas. Yan.
Dagan?
Aray. Yun, ang ganda mga kabusing oh. Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin.
Yan.
Ayun. Ang ganda na naman mga kabusing, kakulay lang. Yun oh, kakulay lang din mga kabusing yung mga gagamba dito. Yun. Okay, bumaba.
Lahi ang color. Ayun na pa jud.
<laughs> Mga kabusing oh.
Kuha. Nakuha to yun.
May nakita si Bayaw dito oh.
Bayaw, bayaw, iboto ang mga bayaw.
Yan, ang laki oy. Tumakas.
Oh, grabe oh. Grabe yung takas niya.
Tumakas si gagamba mga kabusing. Uh. Ay, nasa lalim. Alaw mo na siyang, di juga kita na yung balay. Kinaades luyo kayo oh.
Ano, nakuha ba? Atang tangaw na. Tangaw tang pa.
Yan.
Laki. Hmm, laki.
<laughs>
Baga ikas wey. Grabe ang laki.
Ayan.
Nakuha.
Okay. Mga kabusing, may nakita si pamangkin.
Saan ba?
<laughs> Ayan.
Pas na na ko.
Ay, giate dara day biskot. <laughs> Suga na ko di na mo tuman.
Ayan, tumakas na naman mga kabusing.
Hindi na mo tuman yung mga takol.
Hindi mo tuman. Hindi mo tuman ng suga. Gaya kay go.
Yan. Ang ganda mga kabusing, pero kulang lang. Kulang sa sukat to mga kabusing. Hanap tayo ng
Wala nang vitamin.
tamang sukat. Ayan, sila Bayaw at pamangkin naghahanap pa. Parang paulan mga kabusing. Sana hindi umulan ha. Mga kabusing, may nakita sila dito.
Pula hasan.
Red devil mga kabusing oh.
Pula na hasan.
Ayun. Ayun. Ay, tumakas na naman.
Ano man?
Tumakas. Yan.
Dagan? Oo.
Daray. Yun, ang ganda mga kabusing oh. Red devil.
Udah.
Yan. <laughs> Kunin natin.
Galit ako. Ayaw niya sumunod sa akin eh. Tidak.
Yun.
Diyan ka lang.
Saan kunin natin? Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Ayun oh, ito yung bahay niya mga kabusing. Yan, tapos yung gagamba nandito na, tumakas. Tinakasan tayo mga kabusing. Ayun, kakulay pa din. Yun oh, medyo butyog pero maganda mga kabusing oh, haba ng galamay. Yun. Ayan. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman si Bayaw. Ayun. <laughs> Nasa baba pa rin oh. Yan, nakatiklop na mga kabusing. Yun. Ayun. Eh, tumakas. Tumakas pa din. Bakit yung mga gagamba dito palaging tumatakas mga kabusing oh?
Isa dito kulang ng vitamin.
<laughs> Na diha.
Ang daot.
Yan.
Okay.
Yun.
Vitamin.
Yan, ang ganda. Mga kabusing, may nakita si pamangkin, malaki daw. Tingnan natin. Dako gyud tinuod. Ayun mga kabusing oh, ang laki. Yan oh, pa jumbo na. Kuha ko no dong. Ano to dong? Uy. Asam tundagan?
Murag dire.
Atore.
Oh, dire di ay. Kuha ko daw. Ay. Layo ay.
Ah.
Nara di siya di nagkuan.
Hah?
Wow, ang laki dako.
Ang lagi mo.
Ah.
Ang lagom naman.
Okay. Mga kabusing, pauwi na naman kami. Galing kami naghunt mga kabusing. Umuwi na lang kami dahil parang paulan. Yan oh.
Ay, ato.
Yan.
Napay suga.
Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Yan, pauwi na kami mga kabusing. Okay, maraming salamat sa panunood at sa mga bagong subscriber natin dyan. Okay, pawis na pawis si Busing. Oh. At saka sila Bayaw at pamangkin. Yan oh. Okay.